Guys, nandito tayo ngayon sa Medicine Hat and then pupunta tayo sa isang Filipino store dito para bibili kami ng groceries namin. Kaya sabayan niyo ako, pasok tayo para makita niyo naman yung Filipino store dito sa Medicine Hat. Come on, guys! Nandito na tayo ngayon sa Filipino store at nakita natin si ate. Siya yung tendera natin. Wala ka ba kumustahin sa Pilipinas, ate?
Ay, naging vlogger.
Yes, guys. So, dito kami usually bumibili ng mga pagkain namin kasi dito lang naman binibenta yung mga pagkain sa Pilipinas. So, dalawang stores lang kasi sila dito ng mga Filipino stores sa bansa. And what I mean is dito sa Medicine Hat. So, ikot tayo, guys. <laughs> Si ate ay taga Cebu sa Carcar. So, 2 years na siya dito sa Medicine Hat. So, Filipino kasi yung owner ng ano nito. Filipino yung owner ng store na to, kapatid niya. So, kinuha siya. So, pwede siyang makuha kasi LMIA yung gamit sa kanya. At saka yung anak niya parating na rin dito. Kailan, tapos na yun, di ba?
Tapos na.
So, waiting na si ate kasi TFW siya. Pag TFW ka, pwede mo rin madala dito yung pamilya mo sa Pilipinas. So, spousal sponsorship program tawag doon. Pero yung anak niya is LMIA kasi overage na yung anak niya eh, 23 years.
23 years old.
So, yun, magkikita-kita na sila dito sa Canada. So, hi sa mga taga Cebu.
Hi!
Sa imong mga pamilya sa Cebu, ate.
Carcar.
Sa mga taga Carcar, Cebu City. Hi! <laughs> So maraming salamat, guys. Ito yung Filipino stores. Yung mga product nila talaga is mga Filipino Filipino food talaga. And then ano pa?
Mayroon Japanese.
Ah, may Japanese.
Oh.
Ah, may mga Japanese foods or mga supplies.
Indian
May Indian foods. So hindi lang pala Filipino At saka Mexican.
and Mexican.
So apat na countries na dito. So maraming salamat sa inyong panonood, guys.
<laughs>
Ito yung ka-boardmate ko si Jerwin. Ayan. So maraming salamat sa inyong panonood. Until next time, have a great day, everyone. Paalam. Say paalam. Paalam.
Bye.
<laughs>